Kadalawang ano ka na boy, salamin.
Dugo na eh.
May ano ka pa no, may anim na, ay apat na lang pala. Hindi, anim na salamin pa.
Basta pinakamababa nga namin.
Di ka ba napagod boy?
Pag magagandang klase.
Magmerienda muna tayo. Ay, tatawa na yan.
Yung binili nila Paul dati sa Batangas.
Di, mamaya pag natapos na magmerienda tayo.
Kaya Junior.
Ha?
Hindi, mayroon pang anim na pinto. Oh. Ilan pa yan?
Yan o, sa pinto.
Apat. Sanay na sanay ka na talaga boy, ano?
Yung pinto.
Sa may pinto doon.
Ha?
Second floor.
Tiyagaan lang talaga. Ay boy, mayroon palang gustong umampon sa'yo. Payag ka?
Diyan layo.
Halimbawa ba, may gustong umampon sa'yo. Paaralin ka. Payag? Paaralin ka? Ba't ayaw mo boy? Eh, libre na nga aral yun eh. Sakto lang talagang taas mo. Oh. Ayaw mo boy? Ayaw mo, makapagtapos ka na. Matupad na yung pangarap mong pulis.
Tawagan mo siya Prospero dyan kung anong nangyari.
Dapat yung magulang na eh.
Wala. Yung taba lang, mataba pa nga ito eh.
Sakto ka lang dyan sa ano boy, sa taas ah. Di ka pwede mo umupo, ganyan lang talaga. Sipag mo naman boy. Pangilang sasakyan mo na ngayon to boy? Pangilang natinted mo na? Ngayon lang to?
Magkano ang premyo dyan sa Abong Alcohol?
Haba yan mga idol oh. Yan, gagawin pa niya yan. L300. Nakaraan truck. Ngayon L3 naman.
Lalaban nga ako ng huli.
Ha?
Nagkita.
Hindi pa palalo.
Dandahan na boy, baka mamaya dumaplis ba.
Bakal pang
Matigas ano?
Diyan, tingnan mo nga doon kung nandun pa yung bakal pang aircon.
Anong bakal pang aircon?
Ito dito, oh, kung mayroon pa doon.